Inilunsad ng Cotabato City Police ang Crime Alert App sa inisyatiba ni City Director Jibin Bongcayao na naglalayong makapagbigay ng agarang aksyon sa krimen o sa lahat ng nangangailangan ng tulong ng kapulisan dito sa lungsod ng Cotabato. Ang detalye sa report.
Sa ginanap na pagtatapos ng thirtieth Community Relation Month twenty twenty-five, inilunsad ng Cotabato City Police ang Cotabato City Crime Alert App sa inisyatiba ni City Director Jibin Bongcayao. Layo ng aplikasyong makapagbigay ng agarang aksyon sa krimen o anumang pangyayari na nangangailangan ng police assistance. Sinisiguro naman ng ahensya na safe at secure ang anumang impormasyong ilalagay sa app.
An initiative na uh, kung mayroon krimen or any uh, police assistance needed, no, one tap away na lang yung ating mga kababayan sa kapulisan. This is pag nakapasok sila o nag-log in sila sa ating app na ito, and uh, immediately may makikita sila doon na mga even, uh, different incident na itatap lang nila ayon sa kanilang uh, nasaksihan o na nangyayari. And this would be also be, mabuboost namin ito, sir, uh, rin sa aming Facebook, no, sa Cotabato Policia. Uh, ida-download lang yung, uh, yung Q R code po, i-scan lang natin, agad-agad magbibigay na sa inyo yung apps na yon at uh, mag-registered uh, kayo doon. Then immediately papasok na kayo sa apps, no? So it it will be also posted sa Cotabato, uh, Cotabato Policia Facebook and uh, uh, home namin, F B home po namin. Kasi sinubukan namin, no, no, yung time na kami-kami pa lang doon sa loob nung uh, pinag-iisipan ng aming city director. So isang tap lang, agad-agad mag-ring yung uh, sa taas namin sa uh, Tactical Operation Center. Tapos makikita doon yung saan yung uh, nagre-request ng assistance, particularly sa area kasi may lalabas po na parang mapa siya. And then makikita doon, titingnan agad ng uh, nakabantay kung saan yung uh, nagre-request ng assistance. Ano?
Paano nga ba ang proseso ng Crime Alert App? Narito, panoorin natin.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.